Saan ka ba papunta?
Lampas na pala ako. Ay, alam ko na. Saging, di ba?
Hmm?
Parang saging. Na bana, na ano, nasaba.
Tingnan mo kung meron malaki-laki saging dyan. Parang maliit naman ang saging dito eh.
Wala tayong pritong saging. Ay, doon na lang. Baka meron dyan.
Ah, ang mga ano ay doon sa gilid doon. Oh. Tingnan natin, ikutan natin.
Wala mali.
Hmm. Walang ano?
Walang, ano kaya? Wala.
Hmm.
Baka one way yun ka.
Doon oh, may saging doon sa kanto.
Yeah. O, di ba?
Magkano sa saba?
Ang sopa.
fifty ang kilo. Hmm.
Ito tayo?
Sige, dala, dalawang kilo lang.
Dalawang kilo.
Hmm. Pumili ka ng malalaki.
Ay, may itlog pala kayo din eh.
<clears throat>
Sold na ang one week. Dapat sixty-four pesos lang a day.
Hmm.
Ay, sarado si ano, suputan. Papa, may pera pa tayo? Parang wala na.
Anong bibili natin?
Hindi, wala naman ah.
Oo, wala na. Huwag mo nang isipin na wala na. Wala na rin tayong bibilin eh. <laughs>
Okay na yan, sold na yung one week.
Hmm.
Wala yung income ngayon.
Yeah, tulog na naman si Boyet. Wala na namang...
Puro labas.
Gumana na yata yung flood control eh.
Ha?
Gumana yata yung flood control dito sa part na to.
Ay, sorry, sorry, sir. Ah, ah. Ay, grabe talaga. Katangaan man ba?
Bakit?
Hindi ako nag-t-shirt.
Oh.
Ay, di, ramdam na ramdam ko yung lamig nitong kamote.
Oh, lala, lumabas na, bumaha na.
Oh my God! Ano siya? Di ba wala pa yung kanina?
<clears throat> Mamaya, tingnan muna natin.
Saan galing? Sa ilog?
Eh, ewan. Di, doon may, may lumalabas kasi doon.
Tayo pa. Ay, tara.
Dito tayo, kabila tayo.
<laughs> Lumabas na yung...
Tahimik yun.
Oo.
Pakaliwa.
Alin? Hindi, baka pakanan siya.
Naka-forty na yung mga sasakyan. Naka-P na kayo dyan ah.
Aba, oo, ganyan dapat. Kapag ka may ulan ay kailangan.
Oo.
Mga nandyan yan sa loob, sa mga ano.
Tao ay.
Yan yan sa loob mga ano. Oh, yun oh, baka pala doon sa loob ng ano, Brookside. Kaya pala nandyan yung mga sasakyan.
Oo.
Hmm. Brookside Gate, ano yan, Gate one yata. Oh, dito din.
Sabi ko sa'yo, ganyan sa S B A. Hindi naman nagkakasabi dyan. Wala, matulog na kayo.
Nako, wag lang tutukod. Para makakasingit tayo pag tumukod eh. Oh, sige kuya, pahingayin mo pa yung motor mo para masapok ka mamaya.
Oo, ano na nga ba?
Oo. Doon lang ako sa maluwag ang daan, hindi pwedeng doon sa ano.
Ah, wala, ano, ano na nangyari dito? Walang mga matao. Mga condo na lang.
No, basta.
Grabe yun. Ganun ba tayo katagal mamalengke?
<laughs> Pag pagbalik natin wala na, hindi na passable sa ano, baka ayun oh, ba, ba doon oh, sa Bro-, Brookside Gate two.
Sabi ko tubig agad. Ah, ano yan? Ah, ano? Bayanihan?
Hmm?
Ay,
Brookside Gate two nga eh.
ah, ganun pala yun. Kaya pala sila maganda hindi pagkatao sa akin.
Papa, yung mga coins na hawak ko, baka mahulog na.
Malapit na tayo.
Ano si ate?
Ah.
Ay, nauna na to si kuya. Ano yan?
Hindi, si,
Ba't di gumagalaw yung mga nasa unahan niya? Hindi pa gumagalaw.
si number two yun, hinatid lang.
Diyos.
<laughs>
Oh, Papa, mahirap-hirap yan.
Ay, may camera naman sa likod mo eh, di makikita. <laughs> Kung, kung, kung paano mong <laughs> nahulog si Joy.
Tatakpan ko talaga yung mukha ko kung malaglag tayo.
<laughs>
Orange couple.
Mm-hmm.
Kumpara sa kanan.
Mm-hmm.
Wow, barbecue. Bango.
Wala na, tungod na dito sa S T I.
S T I na yan.
Wala na. Buti na lang, dito lang tayo sa may area dito.
Buti na lang, taga rito lang kami sa malapit.
Mm-hmm.
Alam mo dun sa ano, no? Yun, ano nga yun? Baytown, yan.